Kay nag-crave man kog pater karon, tra, kuyugi ko ninyo magluto tag pater or pastil sa uban. Siyempre, kining pater na to ato ning ilahi sa uban nga mura nag adobo. Ato ning butangan og gitawag nila palapa sa Mindanao. Time para murag nagsamok-samok akong prinsesa dire. Pero ang atong gamit spring onions kay wala man tatong scallions nga nahara sa Mindanao makita. Dayon ato na ni pabukalan og tangad, luya, pepper, ang ato manok para mohumok. Human mohumok, ato ning hawason pabugnawan kay ato na ning gisi-gision. Dayon sunod ato ni sangagon ang lubi kay para ma-brown brown ni siya. Human maandam ang tanan, magluto na ta, tara magisa na tagsugod. Human manggawas ang aroma sa atong gigisa, ato nang ibutang ang palapa. Tapos halo-halo lang. Dayon isunod ato butang katong manok natong gikusi-kusi. Dayon halo-halo gamay, dayon butangan natong tuyo, mora ni atong papalasang ibutang. Sa di kalayuan ato natong ibutang ang lubi nga atong gisangag. Dayon mix-mix lang jud, ayaw mo kundang pala. Mix-mix ba kay para magsagol tanang lasa. Hangtod maingon ani ang porma, luto na ni, lami kayo tanawon. Siyempre ari na to sa tilaw portion. Matay na paghapa na sang lasa, lami oy. Ang pagkaon na ni ibahok ra di siyong kanon, lami di siya kung magkinamot, lami kumot-kumuton hanghang, tsada kayo.
Okay, what was that last one again?